Noong si Mang Lorenzo ay tumuntong sa edad na 72, ramdam niya ang bigat ng mga taon. Ang dating masiglang katawan ay naging marupok, ang dating matalas na isipan ay naging malilimutin, at ang dating tuwid na lakad ay naging mabagal at maingat. Sa tuwing umaga, ang mga kasukasuan niya ay tila may sariling wika ng kirot. Ngunit ayaw niyang tuluyang sumuko. Alam niya hindi pa huli ang lahat para gumanda muli ang pakiramdam. Isang araw sa health center ng barangay, nakinig siya sa isang libreng seminar para sa mga senior. Ang pangunahing paksa ay tungkol sa nutrisyon at kung paano ang wastong pagkain, lalo na ng prutas, ay may kakayahang magpabagal ng pagtanda. Ayon sa nurse na nagtuturo, may 10 uri ng prutas na makakatulong hindi lang sa katawan, kundi sa kabuuang kalusugan ng matatanda. At kung maisasama raw ito sa araw-araw na pagkain, maaari nitong ibalik ang sigla na inaakala ng marami ay nawala na. Una sa listahan ay saging. Hindi bago para kay Mang Lorenzo ang saging, ngunit ngayon niya lang napagtanto kung gaano ito kahalaga. Mayaman ito sa potassium na tumutulong sa pag-regulate ng blood pressure. Sa kanyang edad kung saan ang mataas na presyon ay parang normal na lamang, ang simpleng saging ay maaaring maging tagapagtanggol ng kanyang puso. Bukod pa roon, nakatutulong ito sa digestion at nagbibigay ng instant energy na hindi nagdudulot ng sobrang asukal sa dugo. Ikalawa ay ang mansanas. Sa simula, inakala niyang ito ay prutas lamang ng mga may kaya, ngunit nang malaman niyang ang isang piraso nito ay punong-puno ng fiber, antioxidants at bitamina, agad niya itong isinama sa kanyang listahan. Ayon sa nurse, ang mansanas ay tumutulong sa pagbaba ng kolesterol, pagprotekta sa puso at pagpapalakas ng resistensya. Kaya naman nagsimula siyang bumili ng isa tuwing araw ng palengke at kainin ito tuwing hapon. Ikatlo sa listahan ang papaya. Hindi lang ito kilala sa ganda ng panunaw, kundi pati na rin sa kakayahang palakasin ang immune system dahil sa taglay nitong vitamin C. Para sa isang senior na madaling kapitan ng ubo at sipon, isang mangkok ng hinog na papaya tuwing umaga ay tila natural na bitamina na nagbibigay proteksyon buong araw. Sumunod ay peras, isang prutas na madalas hindi napapansin ngunit mayaman sa dietary fiber na nakatutulong sa pag-regulate ng blood sugar. Ayon sa karanasan ni Mang Lorenzo, matapos niyang gawing regular ang pagkain ng peras tuwing gabi, hindi na siya nagigising ng 2:00 ng madaling araw na may kabag o pananakit ng tiyan. Mas mahimbing ang kanyang tulog at mas maganda ang kanyang gising.
Panglima sa listahan ay abokado. Isa ito sa mga prutas na may taglay na healthy fats. Ayon sa nurse, ang monounsaturated fat na laman ng abokado ay tumutulong sa pagpapababa ng bad cholesterol habang pinoprotektahan ang puso. Hindi rin nito binibigla ang blood sugar, kaya't ligtas ito para sa mga may diabetes. Natuwa si Mang Lorenzo dahil noon pa man ay mahilig na siya sa abokado, ngunit hindi niya alam na ito pala ay isang masustansyang yaman na nararapat kainin araw-araw. Sa pagtatapos ng araw na iyon, muling umuwi si Mang Lorenzo na may baong kaalaman at bagong pag-asa. Hindi niya kailangang bumili ng mahal na gamot o sumailalim sa mamahaling therapy. Kailangan lang niyang maging matalino sa pagpili ng isinasalang sa kanyang plato. Ngunit hindi pa dito natatapos ang kanyang paglalakbay. May lima pang prutas ang dapat niyang matutunan at subukan. At sa susunod na bahagi, matutuklasan niya ang mas malalalim pang benepisyo ng mga ito sa kanyang pagtanda. Kinabukasan, sinimulan ni Mang Lorenzo ang bagong araw sa kakaibang sigla. Sa unang pagkakataon, sa loob ng maraming buwan, nagising siya nang hindi masakit ang kanyang likod. Bumangon siya, nag-ayos, at tahimik na naupo sa may labas ng kanilang bahay habang iniinom ang kanyang mainit na salabat. Isinabay niya ang isang hiwa ng papaya na tiningnan lamang niya noon bilang panghimagas. Ngayon, alam na niyang ito ay higit pa sa dessert, ito ay gamot mula sa kalikasan. Sa kanyang maliit na notebook, binuksan niya ang listahan ng mga prutas na natutunan niya sa seminar. Nakasulat doon ang 5 sa 10 prutas. At ngayon ay oras na para tuklasin ang natitirang 5. Muli siyang bumisita sa palengke at tinanong ang matandang tinderang kilala sa pagbebenta ng sariwang prutas. "Aling Nena, meron po ba kayong ubas?" "Abay, meron, Mang Lorenzo, galing sa Baguio, sariwa pa." Ang ubas ang ika-6 sa listahan. Maliit man ito, pero ayon sa mga eksperto, puno ito ng antioxidants gaya ng resveratrol. Ang resveratrol ay kilala sa kakayahang protektahan ang puso, linisin ang mga ugat at pabagalin ang pagtanda ng mga cells sa katawan. Bukod doon, may taglay din itong vitamin K at vitamin C na mahalaga sa buto at sa immune system. Kaya't tuwing hapon, bago manood ng balita, naging ugali ni Mang Lorenzo na kumain ng isang platitong ubas bilang merienda.
Ang ikapitong prutas ay pinya. Dati akala niya ay para lamang ito sa mga espesyal na okasyon o panghalo sa salad. Pero nang marinig niya sa seminar ang tungkol sa bromelain, isang enzyme mula sa pinya na nakatutulong sa digestion at may anti-inflammatory properties, napaisip siya. Ayon sa mga doktor, ang regular na pagkain ng pinya ay nakatutulong sa pag-iwas sa pananakit ng kasukasuan, isang pangkaraniwang reklamo ng matatanda. Kaya't isinama niya ito sa kanyang tanghalian tuwing ikalawang araw, kadalasang kapartner ng isda at gulay. Ikawalo sa listahan ay ang bayabas. Isa sa mga pinakakilalang prutas sa Pilipinas, ngunit madalas ay hindi nabibigyan ng sapat na pagpapahalaga. Ang bayabas ay mayaman sa vitamin C, mas mataas pa kaysa sa mansanas o papaya. Bukod sa pagpapatibay ng resistensya, ito rin ay may antibacterial properties. Kapag kinakain ng buo kasama ang balat at buto, ito ay nagbibigay ng sapat na fiber para sa maayos na pagdumi. Napansin ni Mang Lorenzo na nang mas madalas siyang kumain ng bayabas, mas magaan ang pakiramdam ng kanyang tiyan tuwing gabi. Pangsyam sa listahan ay ang kiwi. Hindi ito palaging makikita sa palengke, ngunit may mga pagkakataong dumadating ito sa tindahan ni Aling Nena. Ayon sa mga pag-aaral, ang kiwi ay may mataas na vitamin C, vitamin K at antioxidants. Isa pa sa mga benepisyo nito ay ang pagpapabuti ng pagtulog. Dahil sa taglay nitong serotonin, ito ay nakatutulong sa pag-regulate ng sleep cycle. Sa edad ni Mang Lorenzo, ang pagkakaroon ng mahimbing na tulog ay kasing halaga ng malusog na puso. Kaya kahit medyo may kamahalan, kapag may budget binibili niya ito bilang gantimpala sa sarili. At sa wakas narating niya ang ikasampung prutas, ang granada o pomegranate. Mahirap itong matagpuan, ngunit ayon sa mga eksperto ito ay isa sa pinakamakapangyarihang prutas para sa dugo. Tumutulong ito sa paglinis ng mga ugat at pagpapababa ng blood pressure. Mayaman ito sa polyphenols na tumutulong sa katawan na labanan ang oxidative stress, isa sa mga dahilan ng mabilis na pagtanda. Minsan sa isang linggo, nagagawa niyang bumili ng pomegranate juice mula sa isang tindahan malapit sa simbahan. Bagamat hindi araw-araw, alam niyang kahit isang beses kada linggo, may naitutulong ito sa kanyang kalusugan. Sa pagtatapos ng araw, tiningnan ni Mang Lorenzo ang kanyang listahan. 10 prutas, 10 hakbang patungo sa mas mahabang buhay. Hindi niya kailangang kainin ang lahat araw-araw, ngunit ang pagkakaroon ng 2 o 3 prutas sa araw-araw ay sapat na para mapanatili ang lakas at talas ng katawan at isipan.
Sa susunod na bahagi, ibabahagi ni Mang Lorenzo kung paano nabago ng mga prutas ang hindi lamang kanyang katawan, kundi pati na rin ang ugnayan niya sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Pagkaraan ng 2 linggo, hindi na lamang si Mang Lorenzo ang masiglang gumigising tuwing umaga. Napansin ito ng kanyang anak na si Mila at ng kanyang apong si Renz. Sa bawat hapagkainan, hindi na lamang itlog at sinangag ang laman ng mesa, kundi may kasama ng plato ng hiniwang papaya, ilang piraso ng saging at kalahating abokado. "Lolo, bakit araw-araw na may prutas?" Minsan tinatanong ni Renz habang kumakain. Ngumiti si Mang Lorenzo at sumagot, "Kasi anak, mas gusto kong makasama pa kayo ng mas matagal. Mas gusto kong maging malakas habang pinapanood kitang lumaki." Ang simpleng pagbabago sa kanyang dieta ay nagbigay ng domino effect sa buong pamilya. Si Mila na noon ay laging nagmamadali sa trabaho ay nagsimulang magbaon ng mansanas at ubas sa opisina imbes na mga mamantikang chips. Si Renz ay natutong kumain ng bayabas sa halip na matatamis na kendi. Dito napagtanto ni Mang Lorenzo ang isang bagay: hindi lang pala ang katawan niya ang gumagaling, kundi pati ang ugnayan nila bilang pamilya. Sa bawat piraso ng prutas, may kasamang usapan, tawa at alaala. Isang araw, habang nasa palengke, nakasalubong niya si Camario, isang matagal na kaibigan na ngayon ay bihira na niyang makita. Payat at tila may iniindang karamdaman si Camario. "Lorenzo, parang hindi ka tumatanda. Ako nga parang palubog na. Anong sikreto mo?" Hindi siya nagyabang. Tahimik siyang ngumiti at tinapik ang balikat ng kaibigan. "Mario, subukan mong kumain ng prutas araw-araw. Hindi ito instant, pero darating ang panahon mararamdaman mo ang epekto." Napaisip si Camario. Noong gabing iyon, dinalhan siya ni Mang Lorenzo ng kalahating pinya at 3 peras. Isinama rin niya ang listahan ng 10 prutas at ilang simpleng payo kung paano ito maisasama sa pagkain kahit limitado ang budget. Hindi naglaon, may mga senior na sa barangay na nagtatanong na rin. Minsan sa tapat ng sari-sari store, makikita si Mang Lorenzo na nagkukwento tungkol sa epekto ng ubas sa memorya, ng granada sa dugo at ng kiwi sa pagtulog. Dahil dito, iminungkahi ni Kapitana Linda na magkaroon ng lingguhang programa sa barangay kung saan maaaring magbahagi si Mang Lorenzo ng kanyang kaalaman. Hindi siya bihasa magsalita sa harap ng tao, ngunit dahil ito ay galing sa kanyang sariling karanasan, naging makabuluhan at makatao ang bawat salitang binibitawan niya.
Sa unang sesyon, dinaluhan ito ng 15 senyor. Sa ikalawa, umabot na sa 30. Lahat sila'y may kanya-kanyang suliranin, pananakit ng kasukasuan, mataas na presyon, problema sa pagtunaw ng pagkain. Ngunit lahat din sila ay umaasang may pag-asa pa sa pamamagitan ng masustansyang pagkain. Dito nakita ni Mang Lorenzo na ang pagkain ng prutas ay hindi lamang usapin ng kalusugan. Isa itong paalala ng pag-aalaga sa sarili. Isang paninindigan na sa kabila ng edad at karamdaman, may magagawa pa. At higit sa lahat, ito'y naging tulay para maibalik ang koneksyon niya sa komunidad, pamilya at sa kanyang sariling pagkatao. Sa susunod na bahagi, masusubaybayan natin kung paano binago ng mga prutas ang bawat aspeto ng kanyang araw, mula paggising sa umaga, paglakad sa paligid, pakikisalamuha sa iba, hanggang sa kanyang pananaw sa pagtanda. Sa paglipas ng mga araw, naging tuloy-tuloy ang pagbabago sa buhay ni Mang Lorenzo. Hindi na siya ang dating madaling mapagod, laging nakaupo at nagrereklamo ng pananakit ng katawan. Ngayon, bawat umaga ay may sigla. Pagkatapos ng kanyang simpleng ehersisyo, agad siyang kumakain ng dalawang uri ng prutas, karaniwan ay saging at papaya, bago maghanda ng agahan. Sa tuwing hapon, gumugugol siya ng oras sa hardin. Doon siya nagtatanim ng kamote, gulay at ilang halamang gamot. Pero kamakailan, nagsimula na rin siyang magtanim ng buto ng bayabas, mangga at kahit ng abokado. Ayon sa kanya, ito raw ay pamana para sa susunod na henerasyon. Ayaw niyang sa supermarket lang makikita ng kanyang mga apo ang mga prutas. Gusto niya tanim nila mismo at ani ng sarili nilang lupa. Isang araw, habang nakaupo siya sa lilim ng puno ng mangga, dumating si Camario. Ngayon hindi na siya payat at namumutla. May bitbit siyang basket ng peras at pinya. Mas malakas na rin ang kanyang tinig. "Lorenzo, salamat talaga. Nagsimula lang sa tatlong prutas, ngayon ay halos araw-araw meron na ako kahit isa lang. Ramdam ko talaga ang pagkakaiba." Napangiti si Mang Lorenzo. Alam niya hindi madaling baguhin ang nakasanayang pagkain, lalo na kung sanay sa delata, instant noodles o mamantikang ulam. Pero ngayon, may epekto na ang kanyang payo. Hindi lang sa katawan kundi pati sa isipan ng mga taong pinahahalagahan niya. Sa barangay hall, pinayagan siyang magtayo ng maliit na sulok na tinawag nilang Prutas Corner. Doon tuwing Miyerkules ng hapon, namimigay sila ng libreng prutas sa mga senior. Kapalit nito ay simpleng attendance at maikling kwento kung paano sila kumusta sa kalusugan nila. Hindi ito proyekto ng gobyerno, kundi isang kilusang nagsimula sa sariling karanasan ng isang matandang lalaki na pinili ang tamang pagkain kaysa sa sobrang gamot.
Dito rin nagsimula ang mas malalim na pakikipag-ugnayan ni Mang Lorenzo sa mga bata sa komunidad. Tuwing weekend, nagtuturo siya ng prutas sa hardin, isang simpleng programa kung saan tinuturuan niya ang mga bata kung paano magtanim at alagaan ang mga punong prutas. Ang mga batang dati ay puro cellphone at soft drinks lang ang alam, ngayoy natututo ng maghukay ng lupa, magdilig ng halaman at kumain ng prutas na hindi sinawsaw sa asukal o gatas. Habang lumalalim ang kanyang koneksyon sa mga tao, lumalalim din ang kanyang pag-unawa sa tunay na kahulugan ng kalusugan. Hindi ito lamang pisikal na lakas, kundi ang pagkakaroon ng sapat na lakas ng loob upang baguhin ang sarili at sapat na kababaang loob upang tanggapin na may mga bagay na kailangan pang pagbutihin. Hindi perpekto ang bawat araw. May mga panahong napapagod pa rin siya, may mga gabi ring hirap pa rin siya sa pagtulog. Pero sa bawat kagat ng prutas, sa bawat pagtulong niya sa iba, nararamdaman niyang siya ay nabubuhay, hindi lang basta nabubuhay, kundi namumuhay ng may layunin. Sa huling bahagi ng ating kwento, ating masasaksihan kung paano sinuklian ng panahon at kalikasan ang mga piniling hakbang ni Mang Lorenzo at kung paano niya ibinabahagi ang huling mahalagang aral tungkol sa pagtanda, pag-aalaga sa sarili at pagbibigay halaga sa bawat araw. Isang umaga, habang nagwawalis si Mang Lorenzo sa bakuran, dumaan ang isa sa mga batang tinuruan niyang magtanim ng prutas. Bitbit nito ang isang maliit na bayabas na galing sa tanim nilang punla. "Lolo Lorenzo, ito po yung unang bunga namin. Para po sa inyo." Hindi niya napigilang mapangiti. Tanggap niya ang munting handog na para bang ito'y gintong bunga ng kanyang mga itinanim, hindi lamang sa lupa kundi sa puso ng bawat taong nakasama niya sa kanyang paglalakbay. Sa loob ng ilang buwan, nagbago ang takbo ng buhay ni Mang Lorenzo. Hindi siya naging immortal, hindi siya bumata, ngunit naging mas magaan ang kanyang pakiramdam. Hindi na siya takot sa bawat paggising. Mas sigurado na siya sa kanyang kinabukasan dahil alam niyang ginagawa niya ang tama para sa kanyang katawan. Ang 10 prutas na inaral at sinubukan niya ay naging bahagi na ng kanyang buhay. Saging para sa puso at muscles. Mansanas para sa fiber at resistensya. Papaya para sa digestion at immune system. Peras para sa blood sugar at panunaw. Abokado para sa malusog na taba at kolesterol. Ubas para sa puso at memorya. Pinya para sa kasukasuan at panunaw. Bayabas para sa vitamin C at bituka. Kiwi para sa pagtulog at antioxidant support. Granada para sa dugo at presyon.
Hindi niya kailangang kumain ng lahat araw-araw. Pero sa bawat araw, sinisiguro niyang may dalawa o tatlong prutas na bahagi ng kanyang pagkain. Kahit minsan ay kalahati lamang ng peras o ilang butil ng ubas, sapat na raw iyon para sa katawan. Ngunit higit sa lahat sa puso ni Mang Lorenzo, ang pinakamahalagang bunga ng lahat ay ang kaalaman. Kaalamang dapat ipasa, hindi ikubli. Sa bawat senior na lumalapit sa kanya upang magtanong kung paano maging mas malakas, ang sagot niya'y simple lang: kumain ng masustansyang prutas, alagaan ang katawan, at huwag mawalan ng pag-asa. Sa kanyang huling talumpati sa barangay, ilang buwan matapos simulan ang Prutas Corner, ito ang sinabi niya. "Hindi ko na kayang tumakbo, pero kaya ko pa ring maglakad. Hindi ko na kayang magbuhat ng mabigat, pero kaya ko pang magbuhat ng salita ng pag-asa. At higit sa lahat, hindi ko na hawak kung ilang taon pa ako mabubuhay. Pero hawak ko kung paano ko gagamitin ang bawat araw para mabuhay ng may saysay." Tumayo ang mga tao. Walang palakpak na malakas, ngunit may mga luha sa mata ng ilan. Sa simpleng pananalita ni Mang Lorenzo, nadama nila ang isang paalalang hindi maingay ngunit makapangyarihan na ang tunay na lakas ay nasa mga maliliit na desisyong inuulit araw-araw. Sa pagtatapos ng kanyang kwento, wala siyang iniwang sikreto. Ang lahat ay malinaw. Walang mahal, walang komplikado. Prutas lang, disiplina, at pagmamahal sa sariling katawan. At sa bawat kagat ng saging, sa bawat hiwa ng abokado, sa bawat butil ng ubas, patuloy na humahaba ang kanyang buhay, hindi lang sa dami ng taon, kundi sa lalim ng saysay.